Ayun mga ka-wonder, for to this video, no? Kasi mga ka-wonder, may nag-comment lang. Ayan. May nag-comment na ka-wonder natin kung, di ba dumating si Blessed NMAX. Ayan, may nag-comment kung nasaan daw si Blessed Travis. Ayan. Siyempre mga ka-wonder, i-update ko kayo, no? Ayan, okay? Tara. Charan! Oh, di ba? <laughs> Ayun mga ka-wonder, andito lang si Blessed Travis. Relax lang siya dito. Ayan, chill lang siya. Okay. Ayan, dito lang siya na nagpapahinga. <laughs> Ayan, pero mga ka-wonder, ayan, iatras natin yan siya doon. Ito. Ipapasimento namin to mga ka-wonder. Ayan. Ito. Papasimento natin to. Palagyan din namin dito ng harang. Ayan, itong area na to. Ayan. Para si Blessed Travis, dito siya. Atras siya dito. Ayan. Okay. Tapos siyempre dito si Blessed Trimotor. Ayan, yung ating trimotor, pangmalakasang trimotor. Ayan, dito siya. Siya naman si Blessed Trimotor. Ayan. Ayan, sa mga ka-wonder natin na matagal natin ka-wonder, ayun, siya po yung ating kasama sa buhay. Ayun, siya po yung matagal natin kasama sa buhay. At bukas po, papa-change oil natin siya, papa-condition natin siya. Kasi alam ko eh, mayroon na itong nararamdaman. Kaya kailangan natin ipa-relax. Ayan. Siyempre, si ating Blessed Trimot e-bike. Ayan, e-bike mga ka-wonder. Ay, ito naman mga ka-wonder, ito yung ating motor. Motor natin to na pinakauna-una nating motor. Ayan. Papakondisyon din natin siya mga ka-wonder. At siyempre mga ka-wonder, ito na yung tinatanong mo. <laughs> Si Blessed NMAX. Ayan. Dito siya nakapark. Ayan. Kasi mga ka-wonder may nag-comment, tanggalin na daw yung plastic at ito tinanggal ko na yung plastic para sa iyo ka-wonder. Ayan, mamaya linisan ko siya. Okay. Si Blessed NMAX. Ayan. Ay, mas mga tanong kung wala ba siyang cover, Wonder Daddy. May cover po si Blessed NMAX. Tika, wala pala sa akin yung remote. May cover siya dito sa loob ng motor. Ayan.
Ayan lang mga kawander. <laughs> Si Blessed NMAX. Ayan. Stay tuned lang siya. Tinanggalan ko yung cover mga kawander kasi ginamit namin siya kanina. Hinatid ko sila Wonder Kids. Ayan. Siyempre ayan, hindi na siya mainit yung tambotso. Ayan. Ayan lang po mga kawander yung ating update sa Mansion ng Wonder Family. Bye for now. See you sa ating next vlog.